Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Gabriel Nicole Balarao, Grade 10 Luna. At ngayon po interviewin natin ang isa sa mga teacher na Maypajo High School na kasapi ng LGBT. Magandang hapon po sa inyo lahat. Kasama po natin ang Grade 9 teacher na si Sir Mendoza.
Magandang hapon, Maypajo.
Question number 1 po, sir. Kailan niyo po nalaman na kayo po ay isang LGBTQ or gay?
Nung kabataan ko pa, alam ko na yan sa buhay ko. Nararamdaman ng kusa yan. Yun.
Question number 2 po, sir. Ano ang mapapayo mo sa mga katulad mo na natatakot magladlad?
Siguro, para masabi na tatanggapin sila ng lipunan, tanggapin muna nila yung sarili nila. Kasi ang tunay na pagmamahal ay ang pagpapalaya sa kung anong pagkatao meron sila. At doon matatagpuan ang tunay na kaligayahan sa buhay.
Question number 3 po, sir. Ano-ano ang mga diskriminasyon na naranasan mo bago kayo maging teacher? Or kahit ngayon po?
Sa pagiging LGBTQplus, maraming discrimination talaga. Una, habang lumalaki ka, syempre, may mga kalaro ka na nagiging tampulan ng tukso, ganyan. Pero minsan, kung ang may katawan mismo, kagaya ko, ay marunong pumili ng mga kaibigan na sasamahan, hindi mo maiisip ang diskriminasyon. No? Lalo pag bata ka pa, puro happy-happy lang talaga gusto ninyo kasamang barkada. Pero habang ikaw ay lumalaki at nakikinig ka sa turo ng mga teachers sa school, ng mga tamang taong gagabay sa'yo, kahit na ano pa ang sabihin ng tao sa'yo, magiging kang matatag sa hamon ng buhay. So, ang papayo ko lang, piliing mabuti ang mga kakaibiganan at sasamahan sa buhay.
Okay, sir. Question number 4 po. Ano-ano ang mga achievements mo sa buhay na maipagmamalaki niyo po?
Siguro, no, yung pagiging teacher, hindi ko na i-mention yan kasi marami nakakaalam yan. Pero ang magiging achievement na masabi ko bilang isang LGBTQplus member ay yung inirespeto ka ng mga tao, ng estudyante bilang ikaw, na hindi ka nakikita na parang katatawanan, na niloloko-loko. So, you are loved, no, ng mga tao na nasa paligid mo. Yun, yung achievement. Siguro sunod na lang doon kung ano yung naipundar mo. Natural na lang yun pag ikaw ay nagtatrabaho talaga. May mga pangarap ka na gusto mong mabili, maipatayo. Pero ang pinaka-greatest achievement, yung mamahalin ka ng maraming tao bilang ikaw.
Question number 5 po. Last question. Ngayon teacher ka na, syempre wala po kayong asawa. Saan po kayo kumukuha ng lakas ng loob?
O na, para po, kung halimbawa po may mga problema po kayo.
Para? Ah, okay. Oh. So, sabi ko nga noon pa, ang happy pill ko ay ang mga estudyante ko. Kaya kung wala ang student, malungkot ang buhay ng isang guro. Kaya thank you sa lahat ng mag-aaral ng Maypajo High School na lagi nagbibigay ng ngiti sa aking mga labi na tuwing makikita ko, lagi akong nakikiss, niyayakap at pinasasaya. So sila ang reason kung bakit narito ako sa Maypajo High School at patuloy akong nabubuhay at nagsusumikap na magturo.
Thank you po, sir.
Thank you, Maypajo High School. Thank you, Gab. Thank you, Mama Alcaraz.
Thank you po. Thank you po.
Thank you.